Blank items sa bicameral report. Sino-sino yung mga pumirma? Meron tayong listahan dito. Yung mga pumirma, siyempre nangunguna dyan yung dalawang chairman ng dalawang committee. Sino ba ang dapat sumagot tungkol sa issue na ito? So nagsimula yung issue na yan nung claim ni Representative Ungab kasama ni dating President Duterte, may mga blankong items daw dun sa bicameral report na kung saan dun nagbabase yung General Appropriations Act bill na pinipirmahan ng presidente sa budget. Si Representative Manuel, kinonfirm niya na, ay, may mga blankong report dun sa na-receive ko. Siyempre, kasama niya dun si Representative Castro na may mga blanko nga. Si Senator Bato, sabi ni Senator Bato, may blanko rin. Si Senator Imee, sabi niya may blanko rin dun sa mga na-receive niyang bicameral report. Pero sabi naman ni Senator Estrada, Senator Sherwin Gatchalian, Senator Villanueva, wala naman silang nakitang blank item doon sa pinirmahan nila. Diba? And sabi rin nga ni Senate President Escudero na doon sa pinirmahan niyang finalized version is walang blanco. So basically, it's a case of he said, she said. Sabi nito ni ano, may blanco eh. But sabi nito, ano, walang blanco eh. This is the part where I'm saying na nagwo-work yung democracy natin. Kasi sa bansa natin, kasi may mga chance ang tao na magreklamo kapag may nakikita silang butas. Kasi that's why we have a due process. May process yan eh. So kung may reklamo ka, irereklamo sa tamang proseso. Lagi ko ina-emphasize, huwag kayong kakampi sa kahit sinong politiko. Pag may issue, tama lang yan na ganyan na mabuksan at mapag-usapan. Pero gamitin nga, tulad ng sabi ko, may due process tayo. Kung may issue, edi reklamo. Kung saan ba dapat ireklamo? Kung kailangan ireklamo sa Supreme Court, paabutin sa Supreme Court, edi paabutin sa Supreme Court. That's it. Di ba? Kailangan kasi hindi lang puro salita. Kung may reklamo ka, ireklamo mo doon sa tamang forum. Di ba? Yun lang yan, mga nerds. Hindi yung nagkakampi-kampi na, dito ako sa ano, so yung side lang nitong pakikinggan mo. Kasi kampi ka doon sa ano na yun. Kung kampi ka naman sa kabila, itong side lang na itong pakikinggan mo. Dapat kumampi ka sa bansa. So yun nga, mga nerds. So ang dapat